Sa mismong bridge, nagtotodo. Palit lang tayo. Namamatay? Namatay, hindi kinaya dito. Okay guys, nandito kami ngayon kila Kenji. Pupunta kami ngayon ng Dingalan. Ito yung mga binuo nating motor eh. Nasaan ba ito? Ito, yung two hundred c c.
Sinira. Mga sinira.
Mga sinira. Ayan, two hundred c c to.
Ay, pre,
Ito yung ano, break-in talaga nito. Ilan pala tatakbo nito eh. Pero na-record mo ba kung ilan yung odo nito nung binuo natin?
Ah, eighty-seven nine hundred.
eighty-seven nine hundred. Ah, ilan na yan?
Ay, eighty-seven, twenty-seven pala. twenty-seven nine hundred. twenty-eight na eh.
Ah, nakaka one hundred ka na nun pala. Tapos ito yung isa, pakita ko sa inyo. Ito naman tong R S one two five na to. Ito yung one fifty c c. one fifty c c na to.
Umingay?
Naka fifty-seven siya.
Talaga.
So ayan, break-in din to.
Nagatik.
So ayan, mga kasama natin, oh.
Hindi plaka na.
Si Dean, si Zaa, si Darwin, tsaka si Kenji. Ito, anong motor to, pre?
Roland. R E.
Kita-kita na lang dun sa exit, no?
Hindi ko na pre.
<laughs>
Expressway? Pag-expressway pala.
Sabi ko nga pre, try, ta- try kami sa ano eh. Sa stoplight eh.
Sa, sa stoplight.
Bitawan.
<laughs> Pray muna.
Ah, okay.
Kaya Alin.
Ikaw na, ba't ako? <laughs> Yung demonyo pa yung pinag-pray. <laughs>
<laughs> Hindi.
Ikaw sa?
Ikaw na.
Hindi ako marunong eh.
Ikaw yung madasalin sa atin eh.
Ama, tulungan niyo po kami sa aming pagbiyahe. Okay, gabayan niyo po kami at ingatan sa aming pagdadal at maging safe po ang biyahe. Yun lang po.
Yan, ride safe sa atin, ride safe. So, ayun mga pare kayo, no, paalis na kami. Sa likod ako, sa likod ako. Sige, pa, pa, hanggang pabula ka naman yon. Kayo mauna. Oh, doon pa rin naman. Tara, tara, tara. Ayan, so hindi namin alam kung hanggang saan sa Dingalan kami makakaabot, pero sure to Dingalan. Hindi lang namin alam kung hanggang saan doon. Bali dito kami magdadaan ngayon sa Harmony. Ah, magpapagas na rin ako kasi one bar na ako, nagbi-blink na. Hindi ko alam kung kakain muna kami. Tatanungin lang natin sila. Dapat yung click yung gagamitin ko ngayon. Ang kaso lang kasi, walang bracket yung click ko. Nasira yung bracket sa top box. Eh, kailangan ko ng top box kasi di ba may mga dala tayong mga camera. Tsaka yung ano, may dala tayong higaan ngayon eh. Medyo malaki yung kinaing space sa box. Kung sa U-box ko lang ilalagay ito, kukulangin. So ito, talagang Chill ride lang kami ito, literal. Takbong sixty lang max speed namin kasi ayan sila Kenji tsaka si Dean, nagbe-break in niya ng motor. So wala, no choice, kailangan talaga namin i-break in to. Lalo yung kay Dean, kailangan talaga i-break in kasi yung piston nun tsaka yung block hindi magkatugma, old na pares fifty-seven. Magkaibang brand. So baka hindi siya lapat na lapat talaga. Kaya kailangan maganda-ganda break in. Bali yung daanan namin na to, ang tagos nito sa may Muzon, tapos Muzon, San, ano, San Jose del Monte, Norzagaray, Angat, tapos San Rafael. Tapos yun na, bypass road na, dire-diretso na yun. Ganun yung ruta namin. Yun. Ah, five hundred. Tignan mo kung ano. Baka umapaw. Hindi yata abot ah. Ayan guys, full tank na tayo. So ayan, hintayin na. Ako lang pala nagpagas. Sila mga full tank na ata itong mga to. So ito, pa ano na, paumaga na. Anong oras na ba? Hindi ko na alam kung anong oras eh. Ayan, nakareset na yung odo natin. Ginagawa pala yung mga kalsada dito. Today is Wednesday pala ngayon mga pare ko, Chinese New Year. Wala mga pasok tong mga tropa natin. Kaya ayun, sinamantala na namin yung ride. Holiday eh. So guys, andito na tayo sa bypass road. Sobrang swabe lang. Okay din yung biyahe namin kasi wala masyadong traffic eh. Kahit dun sa mga nadaanan namin na bayan-bayan, hindi gaano ka-traffic. Ha? Nakakaantok daw yung biyahe sa amin ni Din. Kasi break in eh, takbong sixty lang eh. <laughs> Okay, so San Miguel Bulacan na tayo. Puro bakbak yung mga kalsada dito eh. Ay gagi, hindi ako nakaangat. Ewan ko, dito na ata kami kakain. Dito kami maghahanap ng makakainan. Ay gago.
Dami mga lubak-lubak talaga. Ito, andito yung inang, inang Berings eh. Ako gusto ko parang maglulugaw lang ako eh. Mamaya na ako mag-heavy meal, mga tanghali. Oh, dito, dito na sila nag-ano. Si Darwin, nasa si Darwin? Ay, pala sa likod. Oh guys, kakain muna kami. Oh, yeah. Lakas sa gas? <laughs> Tang ina. <laughs> Hindi naman siya overgas. Lagi tik, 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 tik. Ito, rinig na eh, no? Rinig. Okay, dito kami sa San Miguel, Bulacan. Andito kami sa Inang Berings.
Ilan yung bawas sa'yo?
Kakain muna kami.
Kila ano nun, eight?
Ayan o. Anong oras na ba? eight eighteen. So, time check natin.
eight ten.
eight eighteen. eight ten ba? eight eighteen.
Advance lang ng eight minutes.
So, ah, eight minutes. Anong oras tayo umalis kanina?
six na halos.
Ah, six na. Ah, two hours na pala tayo nagmumotor nun. Parang di ramdam.
two hours na.
Mga three hours pa. Doon na tayo sa Dingalan. So, mamaya, mamaya na tayo mag-heavy meal. Dito, lugaw-lugaw lang muna. Tapos, pagdating doon, mga tanghalian.
Pre, nakalagpas na yung motor ko.
Doon ta, ha?
Hanggang dun lang yun eh, yung sa may lubak-lubak eh.
<laughs> Ayaw nga pala. Wala nakalagpas na yung motor niya.
Dapat ano eh, sinin
<laughs>
Part two na to pre, part two.
dapat sinindihan mo yung ano dun eh.
Ba't pala nagsindi ako kandila dun.
Nagkandila. Nagkandila ka dun eh.
Part two na yun eh. Kinakabahan niya ako pre sa may lubak eh. Biglang gumagano'n eh. Baka biglang mag-neutral naka ano ako.
Darwin, hindi ka ba naiinip? Hindi ka ba naiinip sa biyahe?
Hindi naman, pre. Naghanap pa nga ako ng bro.
Baka ba pwede ka naman dito bumanat?
<laughs>
<laughs> Pwede bumanat.
Doon sa may kalabasa, rough road doon.
Nagsawa sa plat eh, no?
Nagsawa.
Sarap doon gusto eh.
Okay, so ito yung mga tropa ko. Sa mismong rides nagtotono. Puta na yan. <laughs> May bapan jetting sa'yo, no? Pero tumahimik nga, pre. Hindi kagaya nung una. Ay, puta, yabang, oh.
Overgas pa rin to.
Over, overgas pa rin. Ano nilagay mo ng jettings dito?
one thirty-five.
Ah, one thirty-five.
one thirty. May one thirty dyan, di ba?
Oo, oh, meron.
Nasaan? Nandun sa loob?
Ayun guys, tapos na kami kumain. Ah, nagtono lang din yung mga tropa ko. Tapos, rekta na kami. San Miguel pa lang kami. Anong oras na? Alas otso. Mag-aalas, hindi, alas nuwebe na pala. Oo, nine fifty na. Ah, dito, marami na mga nagbebenta ng mga pasalubong, oh. Dami mga counterflow dito talaga sa Bulacan, grabe. Parang normal na lang na ginagawa ng mga lokal dito.
Sobrang swabe talaga ng biyahe namin ngayon, no? Kahit alas nuwebe na, walang ka-traffic-traffic. Talagang holiday. Kasi kapag normal day, ganitong oras, alas nuwebe, traffic na dito. Pero ngayon, wala talaga, oh. Dire-diretso lang takbuhan namin. Sayang nga lang talaga hindi ako nakapagdala ng drone kasi kanina, nakita ko yung drone ko lobat. Biglaan kasi itong ride namin ng Dingalan. Break-in lang talaga to ng motor, hindi to naka-, napagplanuhan na magra-ride ng Dingalan. Pag nabiyahe namin yung Dingalan, balikan dun sa Caloocan. Nasa four hundred or three hundred kilometers plus yung natakbo na nitong dalawang motor na to, kay Kenji tsaka kay Dean. Ayan, pag mga ganitong ano, okay lang oh. Oh guys, Gapan City na tayo. Gapan City. Dito talaga dami ng mga palayan dito sa Nueva Ecija. Hindi ko na nga alam kung paano pumunta doon sa Dingalan eh. Magmamapa na lang kami siguro. Hindi pa namin alam kung ano yung gagawin namin dun sa Dingalan. Bahala na, basta nag-aya lang na mag-ride doon. Bahala na kung ano yung mangyayari doon sa Dingalan. Maglilibot-libot kami doon, hahanap kami ng magandang spot, tapos tatambay sa malamig, sa mahangin. Tapos tamang idlip lang, matutulog tayo mamaya doon ng konti. L T O, one stop shop. Nice. Guys, yung biyahe namin, one hour and forty-one minutes lang. Doon na kami sa Dingalan. Ito, andito kami sa bandang ano to eh. Cabanatuan na ba to o San Leonardo? Ayun oh, ang dami ng mga pananim na palay dito. Buti dito, uso pa yung tanim ng palay. Ito, dinadaanan namin, ito ata yung bypass eh. Kanan pala tayo. <laughs> Hindi ko na sabihin agad, hindi ko napansin yung mapa. one hour and forty-five minutes pala. Dito swabe na yung kalsada. Wala na rin kami masyadong kasabay. Pag ando na kami sa ano, bundok, magbablog ulit tayo doon. Pero dito, paunti-unti lang muna. Okay, so andito na kami sa Palayan City. Maganda na yung daan dito, dire-diretso na to. Ay, ang daming mga puno sa paligid, mga mangga. Pero minsan may mga bumubulaga na lubak dito eh. Nadaan na rin kasi kami dito. Ay, may mga sundalo. Ano kasi dito, malapit din dito yung Fort Magsaysay eh. Or loob to ng Fort Magsaysay, hindi ko alam eh. Basta lapit dito yung kampo. Ang dami mga lubak dito, ano. <laughs> Mga mabibigla kayo pag naghataw kayo kasi makita niyo, di ba, napakaganda ng daan. Tapos pag naghataw kayo, mabubulaga na lang kayo. Sa mga gilid, eh, may mga nagtitinda ng buko juice saka yung tupig. Ayan, uso talaga dito sa Palayan yung tupig na yan. Buko juice, pag nainitan kayo. May mga nagtitinda rin, no? Malugaw, Mami, Palayan City, Sitio San Miguel, Sitio Alorma. Dito yung may naniningil eh, nangaharang sila. Mais, tupig, buko. Yung nakaraan, eh, bumibili rin ako dito sa mga nagtitinda dito.
Maganda sana tong daanan na to, ano, kung dire-diretso to, tapos walang mga lubak. Suwabe yung biyahe dito. Nakakatakot lang kasi pag hindi nyo kabisado, hindi nyo alam kung saan yung may biglang lulubak. Ito, ahon naman, oh. Mapapasubok tong mga motor nila din, oh. Mga break-in. Break-in period pa lang, pero ganito yung dadaanan. Pero kaya yan, basta tamang ano lang, tamang takbo lang. Ayun, paangat pa tayo dun, no, sa taas dun. Ito, ahon talaga to. Lakas ng M T fifteen ko, no? Tresera, pero umaahon sa ganito, oh. Nice. Namamatay? Try mo kaya balik yung kaninang ano, yung ano mo, yung jettings. Pero kasi akala mo, di ba, overgas lang, yung pala kulang lang sa hangin. Umaandar naman siya, ano. <laughs> Namatay, hindi kinaya dito. <laughs> Hindi kinakaya. Pinalitan kasi nila ng jettings eh. Kanina kasi akala nila overgas. Yung pala, barado lang yung karburador, yung nakabara na foam. Ito, taas kasi ng ahonin dito eh. Solid na dito, oh. Sunset Peak. Pre! Palit lang tayo. Palit! Sabi ko, balik yung kaninang ano eh, jettings eh. Kinakapos, kinapos kanina eh. Tara.
So guys, dito sa peso namin, papunta na kami ng Gabaldon. Yan, makikita nyo dito yung kabundukan dito. Papaligiran kami ng bundok. Petron. Wala, grabe yung tangke natin, no? Full tank pa rin tayo hanggang ngayon. Dito sa kanyang bar. Diretso lang naman tayo eh. Alam ko dito kami kumain nung nakaraan eh. Dito, saan ba yun? Iyohans yung pang... Ayun, oh, Iyohans Eatery. Ayan, dyan kami kumain. Ah, wala sila din ah. Nauna na. So guys, dito na kami sa Gabaldon, no? Nagpalit lang ako ng battery, nalobat kasi ako. Tapos ito, ito yung magandang view, yung sikat sa F B. Itong daanan na to. Magmula dito, nasa thirty minutes na lang yung biyahe namin. Nandito na kami sa may papasok ng Dingalan. Ano pa lang, entrance pa lang ha. Hindi pa yung pinakaloob kasi yung loob medyo mala malawak pa talaga yun. Time check natin ay eleven thirty-five. Oh, medyo maaga-aga pa rin. Alas onse pa lang, andito na kami sa ano. Partida. Na, nagtagal kami na sa kinainan namin tapos sobrang chill lang talaga namin mag-drive.
Guys, andito na kami sa loob ng Dingalan. Grabe, napakaganda talaga ng loob dito. Bali, sakop na to ng Aurora Province. Dito sa peso namin nakikita ko na yung dagat. Ayun oh, ewan ko kita sa camera. Sana nakikita nyo. Ganda ng ambience din dito sa Dingalan. Grabe. Pero yun nyo, mga lokal dito. Ganito araw-araw nakikita na lang kapaligiran. Talagang stress reliever eh. Doon oh, kita na namin yung ano, dagat. Eh! Ewan ko lang kung saan kami kakain nito. Kailangan ko na nga sila magtanghalian. Parang Tom Goods na rin ako eh. Anong oras na? Time check natin ay alas dose na ng tanghali. twelve oh seven. So guys, dito kami na sa Dingalan. Butas na ba to? Ito yung dagat. Saan ba tayo pala ano? Saan ba balak nyo dito?
Dito po yan. Ayun. Yun, ayun.
Ah, doon banda? Ah,
Yun, yung dalawa na yun. Doon tayo. <laughs> Lolo.
one hundred?
Oh, ang ganda sana dito. Ang ganda ng view doon.
Nakapunta kayo.
Mo, bati.
Uy, gago, pero mas okay dun sa sapat, tara, hindi ka mamamatay doon.
Dito, hindi ako lalangoy dito. Ay, pagka na tayo dito.
So guys, nakaalis na kami dun sa may ano, butas na bato. Ngayon, dediretso kami dito. Maghanap kami dito ng spot. Okay, ayun, I love Dingalan. Refreshing din dito. Ngayon lang ako makakalayo dito sa Dingalan. Kasi yung nakaraan, halos bungad lang kami. Ngayon, ito. Nakarating na ako dito. Doon pa kami uunahan. Ayun, ang ganda ng alon dito. Ang lakas! Parang di naman makakaligo dito. Pero ang ganda ng view dito. Bawal magtapon ng basura dito. Wow, solid dito. Halatang bagong gawa lang din yung mga kalsada dito. Napaka-solid, grabe. Dito talaga may enjoy yung mga pare ko eh. Buti naabutan na namin dito yung kalsada hanggang dito nagawa. Ito nga oh, bago pa lang oh. Solid talaga. Siguro yung mga dati nagpupunta dito. Ay, ito rough road na siya. Ay, ito putol-putol pala. Tapos sa kalsada ulit. Nice. Galing. Nice one! Woohoo! Slow down, men at work. Kanina puro ahon, ngayon puro lusong naman tayo. Putol yung kalsada oh. Dapat tinuloy na nila yun. Mamaya puro ahon tayo nito. Ang ganda ng helmet niya din oh. Gusto ko yung ganyang helmet. Yung parang kang walang helmet. Akala ko kanina puro rough road na yan doon. Tapos pagdating natin dito, may mga sementado pa rin pala. Ito may mga tindahan na.
Ute. Gandang. Oo nga, Ute Gandang. Gadang, Gandang. Cottage for rent. Ito, solid dito oh. Okay din dito sa Jobs Beach Resort.
May data, may data dito.
Hmm. Wala pre, walang signal. Ihi muna tayo guys. At okay, kanina pa ako naiihi. Pinipigilan ko lang eh. Wow!
Saan dar? Ano, baka di three hundred yun ha? Baka ano yan? Scam.
Tingnan niyo po, sir.
Sige, laban na yan.
Tama na yan! Woo, woo, woo.
Pero masabi mo to?
<laughs> Mukha kang Titan yan. <laughs> Pag, pag pinano, iba shape mo ah.
Oh, dito, iba, iba, iba yung shape mo ng mukha dito eh.
Mukhang Titan.
Pabilog.
Tutok mo sa mukha yan. Plus sixty. Plus yung Coke. Sabihin mo ng
Sabi.
Dingalan Beach.
Yun up. <laughs>
Spark plug, green spark plug.
Wala na na ba?
Brain spark.
Ang ina maginig eh.
Ayan na.
Ano, ano ilalabas kaya sa tawas, pre?
Internet. Gago, sikip. Gago, mali ata ako nalsak sa kanina.
Gumawa ng bagong trend.
Uy.
Ano tsura?
Ano na to, pre? Okay na siguro ako dyan sa one two five.
Pwede na to.
Ano tsura?
Hindi na siya sobrang itim eh.
Hmm.
Pa-brown na yung gitna eh.
Sa Morocco.
Ayan guys, gear up na, gear up, gear up. Ayan. So, salamat.